Ay grabe, baka pwede nyo kami tulungan. Anong gagawin namin dito? Yung tsinelas ng kaibigan namin isang araw nang nasa binti niya at kulay violet na yung paa. Naksyuta ha? Masaya nga ang Disney Princess ngayon dahil dumating na nga yung order niyang napakatagal niyang hinihintay. Ay nuko, three weeks ko yung hinintay. San kaya ruguyan dumaan sa West Philippine Sea, naksyuta? Hindi ko alam kung pamilyar din kayo dito sa binili ko na to, pero ito nga yung magic na puno na mamumukadkad. Diba? Balong-balo ko kung saan ko sasayangin yung pera ko. Meron kasi akong napanood na gumawa nito at napakaganda nga nung nagawa niyang puno. Siyempre, hinanap ko yan sa Shopee. Alam niyo naman, inggitera ko. Diyos ko, tanda-tanda ako ng elementary ako. Inuubos ko ko yung baon ko para makabili ko niyan. Kaya sobrang payat ko talaga nun. Tinitiis ko yung gutom, naksyuta. Pero syempre, nung kapanahunan namin, hindi pa uso ang cherry blossom na ganyan. Kaya ang mga nabibili ko noon ay mga puno ng saresa. Pero ayun na nga, nung naitikdo ko na nga siya, tutugtugan nyo lang siya ng water para kinabukasan ay mag-bloom na nga daw. Syempre, bilang mulala, binasa ko ulit yung instruction, sabi ko na mali ako eh. Pero kahit English yun, naintindihan ko yung sinabi niya. Kailangan daw ibukangkang ko yung mga system. Nung system, stem pala, naksyuta. Kaya naman isa-isa ko na nga binukangkang yung mga stem. Mm. Kaya rin ko nga ibinuka yung mga stem, tinugtugan ko nga ulit siya ng isa pang water kasi tatlo yung laman niyan. Nung naibulos ko na nga lahat ng mga water, eh sabi nga doon sa instruction, maghintay daw ako ng twenty-four hours. Diyos ko, kalambat. Hanggang binantayan ko yan hanggang sa paninap kepa. Kaya naman kinabukasan, excited nga akong gumising. Naksyuta, hindi ko inaasahan yung mga nangyari. Dumiretso agad ako dito sa Sakura na pinapabloom ko at may kanyan niya rugo. Hindi nga ako makapaniwala sa nangyari o sino yung namalagpag dito. Isipin nyo yon, tatlong linggo ko rugo yung hinihintay mula China. Tapos ilang oras ko rin yung binantayan para mamukadkad yung sanga. At natulog lang rugo ako ng dalawang oras kabira ng melyari. Siyempre, wala naman akong dapat ibang sisihin kung hindi yung anak kong bunso, naksyuta. Penelope, sasawa na ako keka. O kaya naman pala kulay pink ang takla niya kaninang umaga, ginawa niya palang icing yung cherry blossom ko. Ay, do, kasakit ko loob. Baka bumibili kayo ng Pomeranian. Sama na nga loob ko sa pagkawala ng cherry blossom ko. Ako parugo ang nag-urong ng pinagkainan nilang lahat, naksyuta. Ano parugong silbi ng pagiging Disney princess ko? Kaya rin ko maglinis ng mga pinagkainan nila. Abe ako pa ang magpapakain sa mga anak namin. Nukoy Bebu, kabudyating kay. May pasok nga sa eskwela nitong mga anak namin, kaya pinakain ko na muna sila bago paliguan. Panganay nga namin niyang si Lily, grade two na yan at sa private school nga nag-aaral. Kaya alam niyo na kung bakit ganyan niyang kabait. Yung sumunod naman na si Lala, kinder pa lang yan sa kasalukuyan at mahilig manood ng Miss Rachel, naksyuta.
Yung bunso nga namin si Penelope, siguro kapag ka nag-start mag-aral, palagi ako nasa guidance. Kakain na nga sila, ay sinama ko nga to si Shaira Vlogs, nagpatulong ako sa kanila kasi papasok nga sila ngayon. Hindi sila rugo pwedeng umabsent ngayon dahil P E nila at arnis ang gagawin nila, naksyuta. Umalis na nga kami ng bahay at nagbiyahe na nga kami. Dito lang naman sila papasok sa may Pulilan, Bulacan lang din. Siyempre, ang teacher nila ay walang iba kundi si Doc. Ito nga si Lily, naamoy niya pa lang yung lamesa ng bet, may nga paliya. Naalam at kabisado kasi rugo nila yung amoy ng bet na to, kaya hindi lang nangapali, may nga pataklala pa. Ay, Diyos ko. Nung matapos na nga yung pasok nila, ay dumiretso na nga kami dito sa paborito naming pet shop kung saan nga sila palagi nagpapagroom. Mainit kasi ang panahon ngayon, kaya palagi ko talaga silang pinapatriman ng buhok. Ito ko lang din talaga kasi sila pinagkakatiwalaang iwan. Dahil tatlo nga sila, hindi ko na nga sila hinintay at mamaya eh babalikan ko na lang. Makauwi nga kami sa bahay, eh nandito na nga pala yung mga patakal at meron nga silang dalang water gun. Gagamitin nga namin to sa April twenty dahil magpe-perform nga kami sa Jed's Island Resort, loko. Peka, ragul na pa mo yung selida. Pero syempre, bago ko nga yan gamitin sa twenty, kailangan ko muna yan subukan ng matingnan ko kung malakas at tatagos hanggang esophagus. Kaya naman lumabas na nga kami dito sa bakuran at nagbarilan na nga kaming lahat. Sakto-sakto naman mo, wala pa naliligo sa amin. O diba, wala na kaming magawa, naghahanap kami ng ikalalagnat namin. In fairness dito sa nabilin lang baril, sumobra sa lakas, kayang-kaya kitang ipaglaban, ha? Kinupot at pinagbabasa na nga namin tong si K T B. Pakanano kasi neng kaslam na datang. Kaya naman pala kanina pa siya nawawala. Ay Diyos ko, makananong gawan tamo kanyan. At kahit nasasaktan na nga siya sa nangyari sa paa niya, eh hindi ko talaga maiwasang matawa. Naksyuta ka K T B, paano mo nga alisin ngayon yan? Mga soplak kasi yung paa niya sa tsinelas, kaya napagdesisyonan namin na gupitin na lang ang paa. Diyos ko, baka matulungan niyo siya. Isang araw narugo yung tsinelas na yan sa paa niya. Kulay violet na yung binti niya. Nung matanggal na nga yung tsinelas na yun, eh nag-start na nga rin kami mag-practice. Ayan ang gusto namin. Naghahanap lang kami niya ng ikagugutom namin. Pinaghandaan kasi talaga namin yung performance namin sa April twenty sa Jed's Island Resort. Sabi ko nga sa inyo, tatalunin ko ang water dance ni Kathryn Bernardo. Maiba nga tayo, fast forward, nagbiyahe na ulit kami kinagabihan kasi naalala namin na nagpag-groom nga pala kami ng aso. Pagpasok na pagpasok pa nga lang namin dito sa bet, ay Diyos ko, maranop na la rin anak ko, oh. Nung nakuha na nga namin sila, umuwi na ulit kami, tapos nagpaluto na nga lang kami. Kaya nung umuwi kami dito, eh meron na nga luto. Sabi ko naman sa inyo eh, hindi naman practice na nangyayari, naghahanap lang kami ng kakagutom namin.
Buti na lang talaga, eh may natira pa nga akong Miss D kasi kanina pa naghahanap yung mga danupan. Simula kasi nung natikman nga nila yung bagoong na yan sa akin, abay kahit anong ulam, sinasawsawan nila ng bagoong. Eh totoo naman kasing napakasarap ng Miss D Gourmet at kahit anong product nila masarap talaga, hindi mabulok sa asbok. Len mo na yaman ni Cristel, oh, yung kanyaman pamungmangan. Sa mga nagtatanong, ganito yung itsura ng Miss D bagoong na kinakain namin. Apin na itay nga manuan ko, panibagong day one na naman kami niyan bukas sa pag-gym, naksyota. Abay, mga ulam nga namin ngayon, pan-swimming na pan-swimming. Masarap nga sana magbabad sa tubig habang kumakain ng tilapia, pero yung nasa harapan ko, Diyos ko, naglalangis na ano yan? Siyempre, kapag ka nandito yung mga barkada, wala nang ibang inire-request yan kung di Wiggies. Pabor naman mo sa akin kasi paborito ko yan, lalo na itong flavor na to, Gabi Keso. Perfect na perfect kasi nanlilimahid na kami lahat ngayon dito dahil napakainit ng panahon. Sa lugar kasi namin ngayon, forty-four degrees lang naman at malapit na tayo mag-snow. Sabi nga nila, masarap daw kainin to kapag ka mainit tapos walang kuryente. Naman i-claim nyo mamaya mawawalan kayo ng kuryente at try nyo din kainin. Naksyota. Dati pa nga lang sa mga vlogs ko, itong Gabi Keso na talaga ang paborito kong flavor. Ibang-iba kasi talaga tong Wiggies sa lahat ng ice cream na natikman ko kasi fresh fruit daw pala ang ginagamit nila. O diba, pati mo yun nalaman ko, ganyan ako kalakas sumagap ng chismis. Pero sa totoo man, sa lahat talaga ng nakain naming ice cream, Wiggies talaga ang the best para sa amin. Wiggies, ewan ko na lang talaga kung di nyo pa ako pa-billboard nito, naksyota. Perfect sana to sa mga outing, pero mauna na muna yung ice cream, susunod na lang yung outing. At hindi lang yan, maraming benefit sa katawan natin itong Wiggies. Natututo din tayong gumiling, oh.
Yan lang naman. Salamat!
Ito nga pala yung nilalaro ko na one x bet. Paalala ko lang sa inyo, ito ay pwede lamang sa mga matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata, ha? Ito nga ay libangan lang at laruin nyo lang kapag kagusto nyo. Para makapaglaro din kayo, eh mag-register nga kayo dun sa link na lalagay ko nga dun sa comment section. Pwede ka nga mag-cash in dito from one hundred pesos hanggang two thousand. Ayun nga, napakaraming laro na pwedeng pwede mong pagpilian dito, kagaya nga nito na napakadali lang. Siyempre, gaya nga ng laro, eh hindi naman palaging panalo, kaya natatalo din dito. Dali lang din naman kasi itong laruin, pindot-pindot ka lang at ayan, umabot na nga hanggang sixty dollars itong napanalunan ko. Siyempre, yung mga napapanalunan mo na yan, eh pwedeng pwede mo na rin agad i-withdraw. Marami pa nga ibang mga laro dito na pwede nyo ang pagpilian. Try nyo lang din tingnan kapag ka nakapag-registered kayo. Uulitin ko nga, itong laro na to ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Subukan nyo lang din laruin kapag ka may extra pa kayo. Go!